Ngayon, ang aming best si Kristo, unfortunately, meron po siyang open wound. At ang katibayan,
<laughs>
nandyan po ang, ang katibayan.
Nakalulungkot pong isipin, <laughs> ngunit.
Dapat what?
Hindi kaya po.
Subalit.
Napakahirap. Ipakita mo ako, ipakita mo sa kanila kung ano yung inakyat natin. Diyos ko.
Mga kaibigan, narito po ang katibayan. I just go! Ganda. Picture perfect. Tari lang. May mga hamog din ba dito sa gabi?
Oo. Lahat yung kubera ng hamog yan.
At yan po ang aming challenge. Grabe. Pawis ko.
Ano sabi ko sa'yo, di ba?
Ikaw rin, aga-aga pala, tara na ikit bundok na bakla, sinabi ko kanina pa.
<laughs> Di ba sinabi ko na sa'yo, di ba sabi ko, oh, mamaya, oh, go, sige, mamaya pa.
Ganda.
Hindi tayo mo gaga.
Eh. Di ba may mga ano dito, ah, Bisaya.
Wala gaga.
<laughs> Oh my gosh, what a challenge!
Yan yung kabila niyan, Baguio na. Tingnan mo.
Baguio na saan?
Baguio kabila niyan. Yung bundok-bundok na yan.
Ay, parang parating. Carry pa. Ng tower. Ako mga Bex.
Oh, si Marvin naman po.
Huwag, huwag mo masyadong i-ano, i-shaky shaky.
Ang tingnan natin. Ayan.
Oh my God, look at my sweat! <laughs> Uy, baka hingal na ako. Di ba siguro kay Candy dito, no? Ay! Award!
Uh-huh.
Meron pong itim na aso. Thank you.
Aso lang nila yung gago.
Oh my gosh.
Tara.
Yes, ang ganda ng ano, tunog ng wind.
Ang maganda ito paggabi. Kasi oh, makikita mo yung ano ba yung mga bangka, yung mga ilaw-ilaw.
Sa gabi? Yes. Perfect. Oh my gosh.
Ito na ang ektarya ng Mistero.
Ang kakarian ng mga Nisperos.
Kung ano yung nakikita. Yan ang aming pag-aari.
Pag-aari. <laughs> Villa Nisperos.